Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posible na nga daw pong i-trade ng Golden State Warriors si Kevon Looney. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga daw po ng kontrata ang dating player ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, nakabilang nga po sa mga manlalaro ng Golden State Warriors na nagkaroon ng malamyang laro ngayong season ay walang iba kundi ang kanilang center si Kevon Looney na nag-average na lamang nga po ngayong season ng 5.3 points, 7.5 rebounds at 2.6 assists per game. Bukod rin nga po dyan ay sobrang humina rin naman nga po ang depensa nito sa ilalim ng basket kung saan madali nga po siyang dinudomina ng lahat ng kanyang nakakatapat. Kaya ito rin naman nga po ang mismong rason bakit hindi na nga po siya binibigyan pa ng malalaking playing time sa kanilang mga nakalipas na laro. Paunti-unti na rin naman nga pong nawawala sa kanyang pagiging starting center, gayong mas ginagamit na nga po ng kanilang team ng mas madalas ang kanilang rookie big man na si Trayce Jackson Davis. Kaya dahil nga po dyan ay marami na nga po mga fans ang nagtatanong kung posible nga bang i-trade ng Warriors ngayong season si Kevon Looney. Well, ayon nga po sa isang NBA analyst, hindi nga po malabo na ipamigay ng GSW si Kevon Looney, gayong isa naman nga po siya sa kanilang mga players na merong malaki-laking kontrata. Maliban na rin nga po dyan ay may ilang mga teams na rin naman nga po nagkaka-interest sa kanyang serbisyo, kaya kung sakasakali man nga po makakuha sila ng mas magaling na kapalit ni Kevon Looney, ay hindi nga po sila magdadalawang isip na i-trade ito sa lalong madaling panahon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ng kontrata ang dating player ng Los Angeles Lakers. Napakadali nga po mga katrops na kumalat sa social media ang balitang tuluyan na nga pong pumirma ang dating NBA superstar na si Dwight Howard sa Philippine Strong Group na maglalaro sa Dubai International Basketball Championship na magsisimula sa katapusan ng January. Bali 2 linggo nga po siya dito maglalaro, kung saan makakasama nga po niya sa kanilang lineup ang ilang mga dating NBA player na sina Nick Young, Shabazz Muhammad at si Renaldo Balkman. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, ang Philippine Strong Group nga po ay dating Mighty Sports na naglalaro talaga sa Dubai. Kaya sa pagkakaroon nga po nito ng napakaraming dating NBA player, ay sigurado nga po na magdudumina sila sa darating na tournament. And speaking of Dwight Howard mga katrops, hindi pa rin naman nga po ito sumusuko sa kanyang kagustuhan na makabalik at makapaglarong muli sa NBA, especially sa kanyang dating team na Los Angeles Lakers. Ngunit sa kasamaang palad mga katrops, mismong Lakers na rin naman nga po ang umayaw sa kanya since ayaw na nga po nilang kumuha pa ng isang matandang center na parating nagtatamo ng injury at hindi na kayang makipagsabayan sa mga batang manlalaro sa NBA.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.